Genesis lima talata dalawampu't walo. At nabuhay si Lamech ng isang daan at walumput dalawang taon at nagkaanak ng isang lalaki. Genesis lima talata dalawampu't siyam. At tinawag ang kaniyang pangalan na Noe, na sinabi, ito nga ang aaliw sa atin tungkol sa ating gawa at sa pinagpagalan ng ating mga kamay dahil sa lupang sinumpa ng Panginoon. Genesis lima talata tatlumpu. At nabuhay si Lamech pagkatapos na maipanganak si Noe ng limang daan at siyam na limang taon at nagkaanak ng mga lalaki at mga babae. Genesis lima talata tatlumpu't isa. At ang lahat na naging araw ni Lamech ay pitong daan at pitungput pitong taon at namatay. Genesis lima talata tatlumpu't dalawa. At si Noe ay may limang daang taon at naging anak ni Noe si Sem, si Cham at si Japhet. Kapatid, kung gusto mo pa ng mga ganitong content kung saan ibinabahagi natin ang nakasaad sa Bibliya, baka pwede ko namang hingin ang iyong suporta. I-like at i-follow mo lang at sama-sama tayong lumago sa salita ng Diyos.